Hello guys, uh, welcome again to another episode of Pinoy in Australia guys. So ngayon guys, uh, sabay-sabay na dumating po yung package natin guys. So itong malaki na to guys, obviously guys, uh, makikita nyo uh, nakalagay na yung kung anong laman niya sa loob. So automotive cooling system. So quality radiator. So radiator po to guys. So, expected ko lahat ng mga dumating sa week na to guys. Puro ito yung mga parts na in-order ko para sa Nissan um, Pathfinder na nire-refurbish po natin guys. So, bagong radiator po ito guys. So, makikita nyo guys, ito, pagkalam ko ito guys, radiator head. Ito, head gas, uh, rebuild kit, uh, gasket. Ito, sa tingin ko, ito yung micrometer. Ito, hindi ko alam kung ano to guys. Ito, obvious guys, nakakapa ko guys. Ito yung extendable ratchet wrench. Tapos, ito guys, tingin ko ito yung in-order kong uh, kitchen knife guys. Dalawang piraso to guys. So, itong isang to hindi ko alam kung ano to guys. Ito, hindi ko alam kung ano ang laman nito guys. So, ipopost ko lang guys. Bubuksan ko. So, titingnan natin kung ano yung talagang dumating na parts guys. Okay guys, um, ito guys, itong package na dumating na ngayon guys, hindi lang po ito supot ng kaligayahan, kundi supot po ng pagkakakitaan o trabaho. Kasi ito, magre, magre-refurbish po tayo ng makina ng Nissan Pathfinder. Yung engine block po ngayon guys, nasa machine shop, pinapalagyan ko ng sleeve. So ito po yung ibang pyesa na in-order ko para sa makina na yon. So kung pina, kung pina, sinusubaybayan niyo po yung channel natin, meron po tayo dong uh, isang video na diniagnose, diniagnose po natin yung Nissan Pathfinder at ang outcome po ng pag-diagnose po natin ay may tama po yung cylinder head uh, Uh, ano na po siya, uh, nag-warp, warpage po, may warpage. Tapos na, na-replace na po siya ng mga previous mechanic. So kailangan na pong palitan. So ito na po yung cylinder head niya. So ito naman po guys, para sa Nissan X-Trail ko to guys, uh, tumatagas na po yung langis. Pag tinignan mo guys sa makina, ibang makina, puro langis na po itong portion na to. So itong uh, design ng makina nito guys, hindi mo mabibili yung uh, gasket lang guys. Ito guys, pag ito na nag-leak, kailangan palitan mo na yung buong uh, valve cover. Kasi itong o-ring na nandito guys, hindi po siya nabibili ng separate. Part po siya ng cylinder head cover. So kaya pa kailangan palitan po guys. Yung dati po guys, nag-leak yung gasket niya rito guys. Meron yung gasket ito po guys. Napalitan ko na po guys. So umabot po ata ng mga five years. After five years, uh, itong last service ko na ginawa ko guys, nakita ko guys na talagang naglalawa na guys. Dito naman dumadaan yung langis guys. Ito po yung area kung saan nakalusot yung spark plug. So kailangan palitan na po ng buo. So kaya po umorder tayo ng buong uh, rocker cover. Uh, uh, tinatawag, minsan tinatawag na itong valve cover. Yung iba tawag po dito rocker cover assembly. Tapos ito naman po guys, tools po ito guys. Uh, precision tool, uh, precision tools. Ginagamit po ito sa pagsusukat ng uh, crankshaft, ng uh, piston, piston head. So mga gaya ng piston pin. Ito po ang ginagamit guys. Precision tools po ito guys. So kailangan po natin yan sa pagre-rebuild ng makina na yan guys. Tapos ito po guys, naka-order po tayo ng extendable ratchet guys. So maganda ito sa maliliit na sasakyan guys pag nag-change ka. Na iiksian siya. Kikita niyo guys. Yan, umiiksi siya guys oh. Tapos flexed siya. Yan, nababali yung ulo. Uh, recently guys, bumili ako ng mamahalin. Hindi ko na nakuha ng video guys. Uh, Milwaukee. Isang uh, breaker bar tsaka isang ganito guys. Pero yun, hindi extendable guys. Kasi uh, sa mga malaking sasakyan kasi guys, gaya ng mga bus guys, uh, kailangan mas mahaba. Ito, maiksi ito guys. Mas, maha mas mahaba yung nabili ko guys, pati yung breaker bar. So bumili na ako ng quality tools. Nakaraan, di ko na nakuha ng video.
Uh, dahil kailangan, kailangan ko na talaga yung tools guys, kasi kinawa, nung naba, naputol po yung breaker bar ko, kailangan kong bumili kaagad. Tapos kinabukasan ginamit ko rin kaagad guys. Hindi ko na siya nakuha ng video guys. So ito naman guys, nakabili po tayo ng kitchen knife. So ito po, pantantad ng mga may mga buto na karne. So matalas po ito guys. Tapos ito, uh, maganda to mga panghiwa ng gulay. Napakakanipis nito guys, magaan lang. So mga panghiwa ng mga gulay ito, maganda ko ito guys. Tapos kung makikita niyo yung guys, isang limang pirasong remote guys. Remote control po ito guys ng para sa garage guys. Kasi yung garage remote namin guys nasira. Kaya nag-order po ako ng panibagong uh, garage remote. Isa na lang po ang gumagana. Dalawang piraso po yun. Nasira na yung isa. So i-reprogram ko itong uh, remote na to para tag-iisa po kami kasama yung mga bata guys. Yung nasa dulo po guys, yan ang B R S kit. So yan po yung tinatawag na rebuild kit. Ang iba tawag nila B R S kit. So andyan na po yung head gasket, crankshaft oil seal, harap sa likod na po yan. Uh, intake exhaust manifold gasket, yung mga thermostat housing gasket, andyan na po lahat yan guys. So ito po yung head bolt guys, tornilyo ng cylinder head. Yung pong cylinder head guys ito, yan. So yung mga makikita niyo mga butas dyan guys, yan ganyan. Yan yung mga butas niyan guys. Ito po yung pinakatornilyo niya papuntang engine block. So pinagdala ko sa machine shop yung engine block. Sabi nila two weeks. Dinala ko po last week Monday. So Monday po ngayon, naka one week na po sila. So one week pa guys bago ko makuha yung engine block. Kasi nakapila po yun sa ano guys, sa machine shop. So, hindi lang tayo ang customer nila. Meron pa pong ibang customer yun, kaya pipila po yung ano natin guys, yung head bago mo machine shop.
So, meron pa po ako isang iniintay na uh, rocker cover, gaya nung una kong pinakita sa inyo guys, para rin po dito yun sa makina na to. So, isang ganito pa po guys inang iniintay natin. Pero iba itsura niyan para dito po sa uh, makina na to, sa uh, Nissan Pathfinder. Ito po sa Nissan X-Trail ko to. So, siguro mga ilang araw pa. Within this week darating yun guys. Kasi sabay-sabay ko pong in-order yon. Kaya nga lang iba-ibang seller. So, medyo hindi po, hindi mga uh, uh, difference po ng pagdating ng mga produkto po guys. Kasi depende po yan sa mga seller kung kano sila kabilis magpadala ng package guys. Oh guys, uh, gagawa po tayo ng video kung paano mag, uh, mag-program ng remote na to guys sa garage guys. So titingnan ko kung may kasamang baterya ito o walang kasamang baterya, tingnan po natin. So abangan niyo po yung video na yun guys. So sa ngayon guys, ito po isang damokal na trabaho guys. At saka meron po tayong dalawang tools. Yan, dalawang tools po meron tayo. Okay guys, so abangan nyo na lang po yung susunod na video guys. Yung programming po ng remote ng uh, garage. Hindi ko lang alam guys kung may kasamang baterya ito o kailangan pa bumili ng baterya. At saka yung pag-assemble po na itong makina na to guys. At saka itong pagpalit ng valve cover, uh, rocker cover ng Nissan X-Trail ko guys. So pinakamalaki dumating sa araw nito guys, itong radiator guys. Brand new ito guys. Ayan. Kasi ito po yung punot dulo kaya nasira yung makina guys. Uh, nag-crack po yan. Nag-crack po siya rito guys. Eh, parang tube yan dyan nag-crack. Ginawa ng first owner. Nilagyan ng glue. Bumigay yung glue. Tumapon yung coolant. Hindi napansin ng may-ari. Nag-overheat yung makina. Nasira po yung cylinder head. So, pag sira na po ang radiator guys, huwag nang repair-repairin, palitan na ng bago. Kapag ganito po ang design ng mga plastic po guys. So mostly na sa mga bagong uh, mga makina ngayon guys, puro plastic na po ang mga radiator. Okay guys, sana nagustuhan niyo itong video na to guys. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please press the subscribe button guys. Paki-press na rin po yung like button. Paki-press na rin po yung notification bell para ma-notify po, po kayo tuwing gumagawa po tayo ng video guys. Okay guys, see you in the next video. Na Rides pa yan, pala yun guys. Nasaan na sila?
You also have to come back for those five times. So, thank you. Can I have the crystal ball back? Yeah, thanks guys. Next up. Uh, oh, no, I was joking. This really is just a stock standard crystal ball. Normal crystal ball, as you can find it in many an Australian household. The two things you can do with a crystal ball like that, they usually there's an element, and there's actually one more thing you can do with a crystal ball like that.
Ano yan? Magic, Gab?
But it's all together, try something. Whoa, whoa, whoa. Look into my eyes, into the eyes, into the eyes. Look to the ball. Look into the ball. Twenty dollars, twenty dollars, twenty dollars, twenty dollars, twenty dollars. Thank you. Guys, I will now start the preparation for my world famous maximum ball juggling act. I will now present to you my ball.
Mga street performer to guys.
Setting whatever thinking, I still carry on, but I think I'm falling off. Baby, I'll be moving on. 'Cause I think it should be something I don't wanna go back.
Maraming street performer guys.
I never